Uy, ang galing naman. Tal sa puro lang to ah.
Sinong
Shanteya! Ay, Diyos ko Lord.
daan?
Teya, dahan-dahan tayo.
Tijo, tumingin ka naman sa baba. Ako kinakabahan sa'yo.
Yan.
<laughs>
Princess, halika dito ha.
Matulog.
Sino tumutulong?
Si ano, si Aki.
Kulit naman ito.
Oh,
Ang gago.
Yan!
dahan-dahan kasi.
Not to be honest kasi.
Tabi-tabi po.
Hoy, ang ganda! Sobra.
Tabi-tabi.
Ganda, ganda, ganda. Ganda ang daanan pababa. Ganda. Lalo na pataas mamaya eh.
Uy, grabe naman. Thank you, Lord.
Tabi-tabi po.
Nakarating kami sa ganito kagandang lugar.
Tabi-tabi po.
Ando! Ando!
Okay. Honest reaction. Huwag kayo magturo, ha? Oh my God. Ang ganda.
Ikaw ah! Nauna ka pa dyan ah! Kabisado lahat. Saan si Mama?
Andyan?
Hello, hello, hello.
Andyan lang.
Hawakan niyo maigi.
Lo, grabe. Ang ganda, lemon.
Yarn.
Ah. Oo.
Hindi na makapunta dito mga aswang.
<laughs> Baka sabihin nila, lipad na lang tayo kaysa maglakad.
Parang alam mo sino yung aswang.
<laughs>
Nagsisi na kayo?
Hindi! Hindi kami nagsisisi.
Ang saya.
My God, ang ganda sobra. Ang galing naman.
Mm. Oo. Uy! Uy!
Ay, sorry.
Princess Bele!
Aroy ah.
Oh.
Magalaw mo yung
Ugoy. Uy, ang ganda.
Naririnig ko na.
Uy, ayan na.
Di nakaka-excite. Ang babaw.
Uy, okay lang yan. At least, eh, importante, malinis.
Naglaga ako dito.
Perfect!
Wow. Ang bango, gagala na lang ako. Princess, excuse, excuse. Dali, ako paunahin mo.
O, sige na, princess.
Thank you pa.
<laughs> Nalaglag na yon. Pag may sumigaw, may nalaglag. <laughs> Pag may...
Kung nagulat lang eh. Uy, ang saya ni Jub Jub oh.
Dadaan, bilis! Bilis! Huwag mo na dadaan, antayin mo ako ah.
Antay daw.
Princess, madulas ha.
Antayin mo ako. Antayin mo ako.
Kawat ka.
Oh my God, sobrang ganda naman. Oh, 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 oh. Oh my God, sobrang ganda. Lemon. Uy, ang ganda.
Ay, aray ko, akala ko ako.
Eee.
Hawak.
Yun! Ay!
<laughs>
Uy!
Guys, kita na namin ang katotohanan.
Lodi, ang lamig. Akala namin ito na.
Katotohanan ng...
Err.
Uy, baka may...
<laughs> Ay.
Bakit may nahuhuli yata?
Kasi baka mangusot.
Ano yan? Bakit may nahuhuli?
Malamig? Ay, ay, sa tita, dahan-dahan. Oh my gosh.
Mama! Ma!
Ganito.
Oh, ang lamig!
Kalinaw.
Malamig.
Oo. Uy, Diyos ko, ang lamig naman.
Ang lamig.
Kaya ba natin to?
Hala, ang lamig.
Rob! Ayaw, sige, ano Job? Oh,
Uy, ganda, malaglag ka, mahulog ka. Ay, malaglag, mahulog.
ang ganda dito.
Uy, ang